Kamakailan lang ay naging mainit ang talakayan sa Senado tungkol sa aggressiveness ng Philippine Coast Guard at yung ating ginagawa na mga patrols na kung saan ay pinapahirapan ang ating mga tropa na mag-resupply sa ating BRP Sierra Madre na mga personnel na naka-detail doon. Panoorin natin bakit nga ba ay marami ang katanungan ang kagaya ni Senator Bato at saka ni Senator Robin Padilla tungkol sa ginagawa ng Coast Guard na ayon sa kanila ay mukhang hindi naayon sa international law. Meron akong limited knowledge tungkol sa usapin na ito. I-share ko lang sa inyo yung ilan dahil medyo pang malaliman ang pag-intindi sa ganito ng mga issues. Ngunit napaka-importante para sa atin na meron tayong working knowledge about international issues, lalo na dito sa kaganapan sa West Philippine Sea. Halika, panoorin ko kayo, invite ko kayo, manood tayo, makimarites. Anong nangyari? Ano ba yung mga kini-question ng ating mga senador doon sa mga officers ng Philippine Coast Guard at saka sa DND officials?
When the time comes, tawagan niyo kami ni Senator Robin Hood Padilla, Senator Tolentino, Senator Jinggoy, Senator Risa. We will go with you. Dala kami ng armas. Lalaban kami doon, samahan namin kayo. Pag dumating yung panahon na yan, ha? Tawagan niyo lang kami. Just a short reaction, ha? Baka sabihin ngayon ng mga nagmumonitor naman dyan ng mga netizens na kami ni Senator Robin Hood Padilla porque we are sticking to the definition of Coast Guard as far as Philippine government is concerned. Baka sabihin naman nila na makachino kami, ha.
Kaya ang pwedeng sumagot kung kasi po nung huli tayo po ay nakapag-deliver ng supply sa ating mga kababayan na sundalo doon sa BRP Sierra Madre. At bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang presence ng US Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang US Navy, palipad-lipad doon?
Yes, sir, we acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft during the first and the second RORE. I think it's coordinated, sir, sa AFP under the framework ng MDB-SEB yun, sir.
Okay, Chairman, may tanong ko lang po kasi US Navy, Armed Forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na, ng US at Philippine Armed Forces na nandun sa paligid.
Sir, yung activity po ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng US military at saka ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Meron po tayong MDT with the America.
Hindi, wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon o ano.
Wala po, wala.
Ang sinasabi po natin sa act of war.
Wala naman po.
Hindi po ba yon parang tayo eh halimbawa eh, ang itinapat sa atin ay civilian lang, ang tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun parang na one step forward tayo?
Mr. Chair, hindi naman po, sir. Kasi yung meron naman pong klarong definition ng act of war. At saka kung titignan natin, sir, yung Chinese
Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
arm attack po yung ano, as defined po ng Article 51 po ng United Nations.
Oh.
Klaro po yung definition.
Eh di ba civilian ho yun? Civilian ng Coast Guard.
Sa
Umaaligid-aligid yung armed forces.
organisasyon po ng PLA Navy, yung Coast Guard po is under po ng ano.
Ang tinatanong, act of war ba yung <clears throat> presensya ng Poseidon surveillance aircraft ng US Navy? Yung nag-provide ng maritime domain awareness na parte pa rin sa pakipagtulungan ng ating bansa at ng ibang mga strategic partners diyan sa area ng contested, no? Actually, EEZ natin yan eh, diyan sa ating EEZ sa West Philippine Sea. So pumasok ang Chinese Coast Guard at nabahala ang mga senador dahil di umano ay tipong delikado kung merong naval o military aircraft na makikita na andun din sa lugar na yon. Magiging, kaya tinatanong, magiging act of war ba yon? Yan. So may hugot kasi ang mga katanungan dito ni Senator Robin Padilla noong taong 2012. Alam natin na nagkaroon ng standoff pagkatapos na ang Chinese Coast Guard ay tinapatan ng gray ship ng Philippine Navy. So yung pagkatapos ng standoff na yon ay alam na natin na ngayon ay medyo controlled na ng Chinese Coast Guard ang area sa Scarborough Shoal na lalong malapit na malapit sa Zambales sa ating exclusive economic zone. At naapektuhan yung ating mga mangingisda dahil doon sa presensya ng mga Chinese Coast Guard na hindi na umalis pagkatapos ng usapan na dapat mag-separate, mag-alisan lahat. Hindi sila umalis.
Ng PLA Navy, yung Coast Guard po is under po ng PLA po yon. Pati po yung mga Chinese militia vessel. So technically speaking po, hindi po civilian yung nature ng Chinese Coast Guard na nandun. So
Sir, sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh. Pulis ng karagatan.
Yung sa atin po yon, pero yung sa China,
Eh, ba't sa kanila ho, hindi yung pulis karagatan? Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
sir, nandun po sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy, yung
Sir, I mean Army Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
under po sa kanila yung Coast Guard, yung militia.
Eh, kahit naman po ito, under ninyo ito, Armed Force.
Hindi po under.
Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang, ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China?
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah.
Talagang ganon. Nababasa naman natin, no? Maraming mga academic essay, mga nakasulat mula sa mga military theorists, mga strategic thinkers, mga think tanks, na kung saan ay klarong-klaro na ang kakaiba ngayon ang Chinese Coast Guard. Parte ito sa kanilang build-up ng puwersa na kung saan ay ang Chinese Coast Guard naging most powerful Coast Guard in the world. Ang kanilang barko ay, although puti ito, white ship o civilian, pero under ito, ang sa kanilang structure ay under ito sa PLA Navy. Pati yung mga Chinese militia, yung mga kunwari fishing boat, actually ay mga PLA Navy. Under yan sila. So kinukumpasan sila ng yung People's Liberation Army Navy. Yan. So ngayon, ang mga barko nila para magamit nila for their coercive actions ay mas malalaki kaysa ordinary na mga Coast Guard ship. Ano ibig sabihin pag mas malalaki? Ang katumbas nito, minsan kasi mas malaki pa siya sa mga US Navy destroyers, yung barko ng isang type ng barko ng United States of America, United States Navy destroyer, mas malaki pa yung Chinese Coast Guard at armado ito ng 76 mm cannons. So, hindi ordinaryong Coast Guard yon, no? At lahat na ito, bakit ganun ang ginawa ng China? Dahil ang ginagamit nila na pamamaraan para sa kanilang claim sa buong South China Sea, gagawin nilang lake, ay gagamitan nila ng gray zone tactics. Medyo babasahin natin, ano ba yung gray zone tactics na yan? Yan ay dahil ayaw nila na magkagera, ayaw din nila ng magsimula o mag-spark ng military confrontations, ayaw na silang mauna, gagamitan nila ngayon ng ibang mga taktika kagaya ng palibot-libutan ka ng mga PLA militia, yung mga fishing boats, i-water cannon ka ng Chinese Coast Guard, harang-harangan ka, takutin ka na, babanggain. Yan yung tinatawag na gray zone strategy. So, medyo malalim na usapin yan. Yan ang ginagamit ng China ngayon. So, ayon nga doon sa aking pag-aaral, napaka-importante na maintindihan ng lahat ng mga players sa region, sa side natin, Pilipinas, sa Vietnam, Japan, Taiwan, at iba pang mga bansa na may stake dyan sa West Philippine Sea, ano yung gray zone strategy na ginagamit ng China? Paano natin i-respond yung gano'n na pamamaraan? Kasi nalulugi tayo, hindi parang ayaw natin na tayo pa ang nabubuli ng China sa ating mismong exclusive economic zone. So, itong mga tinatanong dito ngayon, bakit civilian lang ba talaga ang Chinese Coast Guard? Yun yung tanong doon. At sinabi ni Usec Madriaga na hindi ito civilian at in fact ito ay under sa PLA Navy. Okay, so yun ang kasagutan doon.
I need to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. In our country, the Coast Guard is Well, under the Department of Transportation, but we are claiming to be the third and uniformed armed service of our country.
DOTR.
The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U.S. is under the Department Homeland Security of the United States. So this is almost similar to what the military is doing. And of course, yes, Mr.
Chairman, maputol ko lang po kayo.
Chair.
Opo. Hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard. Ang sinasabi niyo po ba, Admiral, hindi ba po dapat na kayo ang dapat nagpapatrol doon? Para po nyo bang inaamin na hindi nyo kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng US Navy? Sir, sagutin nyo po.
Yeah,
Simple lang naman po yung tanong ko, Chairman.
Mr. Chair.
Inaamin po ba natin na hindi natin kaya? Kailangan natin ng US Navy doon, paikot-ikot.
The reason why we are asking for the support of the national government in modernizing the Coast Guard, because the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. Hindi po natin pwedeng sabihin na hindi natin kaya. Kinakaya po natin, we are mustering the much needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the area. The reason why we are facing even the biggest among the ships of China Coast Guard, dire China natin. So kaya po nandito kami, ay nanghihingi kami ng suporta sa kapulungang ito para
Yun nga, nangailangan ng suporta yung ating Philippine Coast Guard dahil ang kaharap nila ay behemoth, napakalalaking mga barko ng Chinese Coast Guard na kinukumpasan ng PLA Navy. So hindi talaga, kung tutusin, talagang hindi mo basta-basta matapatan ng ating mga barko ng Philippine Coast Guard. Yon. At nakita na nga natin na ang laki nito ay mas malaki pa sa US destroyers, US Navy destroyers. Just imagine gaano kalaki yun. At mayroong 76 mm cannon. So hindi na ordinaryong Coast Guard ship yon. So nakikita natin, kaya nating i-research yan online na ano na pala ang estado ng Chinese Coast Guard ngayon. Bakit ito na ang numero uno na powerful na Coast Guard sa buong mundo? Ano ba ang ginawa ng China? At makikita natin doon sa gray zone tactics na kanilang ini-employ sa mga contested areas, kagaya niyan doon sa Senkaku, sa Japan, at of course sa Paracel Island sa Vietnam, at dito sa ating sarili natin sa Sa West Philippine Sea, sa kinalagyan sa Ayungin Shoal na kinalagyan ng BRP Sierra Madre, ay depende ang diskarte ng kanilang employment ng gray zone tactics doon sa kanilang kaharap na bansa. For example, kung sa Senkaku, medyo siga rin yung Japan, hindi kaparehas ang approach nila dito sa Pilipinas, no? Hindi nila masyadong sinisigaan, hindi sobrang kasigaan ang ginagamit nila kung ang kaharap nila ay Vietnam o kaya Japan dahil merong sariling submarine ang mga yon at talagang lumalaban. Alam natin na ang halimbawa ang Vietnam ay talagang they stood their ground noong 1974, niratrat sila ng PLA sa Paracel Islands na yan, yung contested nila na isang isla. At yon ay nagpapaalala rin sa China na meron ding mga bansa talagang lalaban to the last blood. At ito rin ang ipinapakita natin na kung ano yung tama, doon tayo. Ano tayo? Right is might. Kung ano yung tama, ipaglalaban natin. Kaya nakasalalay tayo sa arbitral ruling, sa building of capabilities, sa pamamagitan ng mga bilateral exercises, yung iba pa na mga engagement natin, mga training opportunities, and of course, ang pag-build ng ating credible deterrence para makakayanan natin na i-defend ang ating mga pagmamayari sa West Philippine Sea. Maproteksyonan natin ang ating soberenya. So, meron lang misunderstanding. I suggest that sa atin dito sa mga kababayan natin, dapat mag-research tayo. Hindi tayo puro marites dahil merong tinatawag na cognitive warfare, pag-away-awayin pa tayo ng mga Pilipino. So, i-feed tayo ng mga false information, maaaring hindi direkta na galing sa China, o kaya ito ay nanggaling sa kung saan-saan, akala mo galing lang sa ibang bansa, ibang mga actors, ngunit galing din pala sa China ito. And ang resulta ay tayo-tayo mga Pilipino ay nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan tungkol sa issue na yan. Pero ang klaro sa akin ay lahat naman na mga Pilipino na at lalo na yung ating mga officials sa gobyerno, sa Coast Guard, sa DND, and of course ang ating mga butihing senador ay nagpapakita sila ng kanilang concern tungkol sa issue. Gusto nila na masolusyonan, no? Masolusyonan yung problema natin sa West Philippine Sea. And Para sa atin dito within sa Pilipinas, yun ang dahilan bakit talagang nanawagan kami sa lahat ng Pilipino, pagtulungan natin na tatapusin na natin ang internal armed conflict para makapokus naman tayo sa ating territorial defense operations. Paano natin i-build yung ating mga capabilities para magkaroon man tayo ng credible deterrence against dito sa assertiveness ng kagaya ng bansang China na talagang binubuli tayo sa ating sariling exclusive economic zone. Ayun, doon lang ang aking i-discuss sa inyo. Sana ay ipagpatuloy natin ang pagpakita ng pagmamahal sa ating bansa in whatever ways we can. Let us help our government, let us help our armed forces, let us help our Coast Guard in defending our rights in the West Philippine Sea. Maraming salamat!